Ito ang 10 halaman na maswerte at malusog na dapat meron kayo sa loob ng bahay dahil pinapaniwalaan na humahatak daw ito ng swerte at good health kapag meron kayo nito. Everyone, hello mga ka-jungle. For today's video ay magugustuhan nyo ang ating episode dahil pampaswerteng halaman sa loob ng bahay ang ating pag-uusapan ngayon. So, ang unang halaman na isi-share ko sa inyo mga ka-jungle, ito ang napakaganda na Calathea Lutea plant o specifically Lutea plant. Ito yung family ng Marantaceae or prayer plant. So, tinawag siya na prayer plant dahil tumitiklop ito kapag gabi para siyang nagpi-pray tuwing 6 p.m. So, buti pa yung halaman, di ba? Nagpi-pray, di ba? So, ang Calathea plant or Calathea lutea is meaning way of life or growing. Kumbaga, kung meron daw kayo nito na mga halaman sa loob ng ating bahay, ay parang mag-grow daw kayo in development of yourself, inspiration din sa buhay. And then, ang pinakamagandang pwesto ng ating mga Calathea lutea plant ay sa ating mga stairs o sa loob ng ating bahay. Ang pangalawang halaman naman na swerte na dapat meron kayo sa loob ng bahay ang ating mga pothos plant o money plant o specifically golden pothos. Ang golden pothos mga ka-jungle ay isa sa pinakamagandang halaman at gumagapang na halaman na pang-aesthetic sa loob ng bahay. Ang kanyang meaning ay money magnet siya mga ka-jungle. Ibig sabihin, yung ating mga golden pothos, dahil para po siyang barya yung kanyang hugis ng kanyang dahon, kaya tinawag siya na money plant o a magnet plant. Kaya naman, dapat meron kayo ganitong halaman. So, ang pag-aalaga dito, napakasimple lang. Indirect sunlight ang gusto nitong ating mga golden pothos. Huwag tutok yung sun para hindi masunog yung kanyang dahon. Ang pangalawa naman, ang ating Philodendron Green Emerald. So, meron ako dito sa katabi ko. Yan, dito. This one is a Philodendron Green Emerald. Katabi niya yung snake plant. So, this is growing here in water. So, tumutubo siya sa tubig. So, pinaka the best na pwesto kung saan ilalagay ang inyong mga green emerald ay dito sa kitchen o sa bandang shelves ng kitchen. Dahil yung mga ganitong green emerald mga ka-jungle ay simbolo po siya ng kayamanan at prosperity. Pinapaniwalaan din ng ating mga Philodendron Green Emerald mga ka-jungle ay swerte sa negosyo. Dahil nga, ito po ay humahatak ng pera at humahatak ng customer, lalo na kung meron kayong mga tindahan. Ang pang-apat naman mga ka-jungle, ito familiar kayo dahil nag-trending ito last month. Ito ang tinatawag na Millionaire Dollar Snake Plant. Marami ang nahuhumalig sa halaman na ito. Ang ating mga well-fane mga ka-jungle ay napakagandang halaman at mabenta sa market. Bakit siya mabenta mga ka-jungle? Dahil swerte daw ito. It is called Millionaire Dollar Snake Plant, dahil sa ibang bansa, tinatawag ito nila na millionaire dahil sa kanyang mga dahon na batik-batik na parang dolyar ang kanyang dahon nito. At ang kinaganda dito sa millionaire natin na snake plant ay hindi po siya kinakailangan na alagaan ng todo. So, pwede ito sa mga tamad magdilig dahil kahit hindi kayo magdilig nito, once a week lang kayo magdilig nito, ay kayang-kaya matolerate ang halaman na ito. So, ang meaning ng halaman na ito, mga ka-jungle, it attract million money and prosperity, abundance na din. Panglima naman na maswerteng halaman at malusog na dapat meron kayo sa loob ng bahay ay ang ating mga Prince Philodendron or Prince Orange Philodendron. Meron ako nito. Ito, nandito siya. Ayan. Kung gusto nyong bumili nito, nasa TikTok page ko, nasa TikTok shop ko, meron yan. So, itong ating mga Philodendron orange, simbolo siya ng more prosperity and good health. Ayan. Tangerine kasi yung kanyang kulay, kaya naman good health po siya sa atin. So, maganda po kung nakapwesto siya dito sa sala o di kaya sa kusina. Anim naman na halaman na pwedeng ipasok at swerte at malusog na din ang ating mga Philodendron Birkin plant, specifically the Birkin one. So, tinawag siya na Birkin dahil sa kanyang dahon na mala Birkin ang kanyang kulay. Ang meaning ng Birkin na halaman ay gold and wealth. So, kapag meron daw kayo nito, nako, malakas maghatak ng abundance and prosperity according to my research. And according to the feng shui, ang mga philodendron na mga ganito na hindi gumagapang ay naghahatak ng swerte pataas, hindi pababa. Ang pangpitong halaman na maswerte na kanais-nais na pwedeng ilagay sa loob ng bahay, alam ko familiar kayo sa halaman na ito. Ito ang tinatawag na ZZ plant o welcome plant. Yes, mga ka-jungle, ang welcome plant is welcoming a good guest. So hindi lamang po siya pampaswerte tungkol sa money matters, pero sa good opportunity pag merong palaging dumadating na mga mababait na mga bisita kapag meron kayo nitong mga ZZ plant kasi welcoming plant siya. And money maker din ang mga ganitong halaman. Mag-ingat lang sa halaman na ito, medyo poisonous siya mga ka-jungle. Yung dagta niya ay makati. Kapag malagay sa inyong balat, kailangan maghugas agad. So, ang pangwalo naman na halaman na lucky plant, ito yung pinakamaswerteng halaman sa Chinese feng shui. Ito ang lucky bamboo. So, ang lucky bamboo mga ka-jungle, actually, meron ako nito nasa taas ng aming bahay.
So, ang ganitong halaman ay napakaganda, lalo na kung nakatanim siya sa tubig. Tubig muna, then itanim nyo sa direct to soil para mas mapaganda mo siya. This is a lucky charm and the most lucky plant in Chinese. Kaya naman dapat meron kayo nito. Ang pangsyam naman na halaman na maswerte, alam ko meron kayo nito, mga plantita-plantito, ang ating mga money plant, ating mga money tree, mga ka-jungle. Ang money tree ay pwedeng ipasok sa loob ng bahay kahit lumalaki ito. Meron naman tayong mga baby na money tree, yung parang nakatarintas lang. Meron ako dati niyan, pero hindi na siya, lumaki na siya, kaya nandun na siya sa garden. Maganda yan kapag nasa loob ng bahay, lalo na sa nakapwesto sa stairs or sa bungad ng inyong pintuan. Napakaganda. Lalo na kung nakaharap siya sa bintana dahil nagbibigay siya ng swerte. Nagbibigay kapag, lalo na kapag magbigay siya ng 7 leaves o 7 dahon hanggang 8, napakaswerte nito. 7 leaves are lucky and abundance and prosperity. Pang-10 naman na halaman, o ito yung pinakamaswerte talaga sabay sa benefits na din sa ating kalusugan, ang ating mga oregano plant. Tinatawag ito na kalabo dito sa Waray, mga ka-jungle. And then, ang kinaganda sa ating oregano ay hindi lamang siya pampaswerte. Nagtataboy siya ng malas sa loob ng bahay. And then, beneficial pa siya dahil nga marami ang benefits sa health, tungkol sa ubo, tungkol sa lagnat, at iba't iba. Nagtataboy dito ng mga lamok. Napakaswerte ng ating mga oregano plant. Kaya naman ito ang parang pinakamaswerte, both herbal and ornamental plant. So, ayan, mga ka-jungle, ang mga 10 halaman na maswerte at malusog na dapat meron din kayo sa loob ng bahay. Kahit isa lang na halaman na nabanggit ko, dapat meron kayo. Hindi lamang siya pampaswerte, mga ka-jungle, kundi nagbibigay din siya ng aesthetic at nagbibigay siya ng kahalumigmigan sa loob ng ating bahay. Kaya naman, huwag kayong mag-alala kung kayo ay may halaman sa loob ng bahay dahil swerte sila. So maraming salamat sa panonood, mga ka-jungle, for today's video, and I hope may natutunan kayo in today's video. At kung nagustuhan mo, don't forget to subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page. Also, you can follow my TikTok account. And I will see you next episode, mga ka-jungle, because more plant, less stress.